Noong May 3, 2023, makikita sa video ang pag-aresto sa isang lalaking nakatakip ang mukha. Ito ay ang 13 taong gulang na si Costa. Siya ang tumawag sa mga pulis upang ipaalam ang kanyang ginawang krimen sa kanilang paaralan, na kung saan nagdulot ito sa mga tao ng takot, kalungkutan, pag-iyak at pagdadalamhati. Ano nga ba ang ginawa niyang krimen na gumimbal sa buong lugar ng Belgrade, Serbia? Sa murang edad, paano nga ba niya naisakatuparan ang kanyang nakakakilabot na plano? At bakit nga ba niya ginawa ang mga bagay na yon? Kung nais mong malaman at masagot ang mga katanungan na yon, tara, ikikwento ko ang buong istorya patungkol sa ginawang krimen ni Costa. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Kosta Kecmanovic ay sinilang noong June 30, 2009 at lumaki sa Serbia. Siya ay kilala sa pangalang KK, ngunit hayaan niyo akong tawagin siya sa pangalang Costa. Ang 13 taong gulang na si Costa ay nagmula sa isang mayaman at kagalang-galang na pamilya. Sa katunayan, ang kanyang ama ay isang radiologist at propesor. Samantalang ang kanyang ina naman ay isang abogado. Mula noong 2019 hanggang sa kasalukuyan, nag-aaral si Costa sa Vladislav Ribnikar School na matatagpuan sa distrito ng Vračar sa gitna ng Belgrade, isang eleganteng lugar ng tirahan ng kabisera ng Serbia. Naayon kay Prime Minister Aleksandar Vučić, na mga panahon na yon, ang paaralan na nabanggit ay isa sa mga pinakamahusay na paaralan sa kanilang bansa, na kung saan ang mga magulang ng mga mag-aaral na pumapasok dito ay kumikita ng hindi bababa sa 300,000 dinar sa isang buwan o katumbas ng humigit kumulang 2,500 euros. Dahil ayon sa tala, ang karaniwang sweldo sa Serbia ay kasalukuyang humigit kumulang 80,000 dinar o katumbas ng 650 euros. Kaya nga masasabing nasa masaganang pamumuhay si Costa. Ngunit sa kabila nun, inilarawan pa rin si Costa ng ilang nakakakilala sa kanya bilang isang introvert at tahimik na bata. Gayunpaman, sa kanilang paaralan, siya ay inilarawan bilang isang masigasig, edukado, at dedikadong mag-aaral na mahilig sa astrophysics at sports, lalo na sa karate at basketball.
Ngunit sa hindi inaasahan ng marami, noong alas 8:30 ng umaga ng Miyerkules ng May 3, 2023, pumasok si Costa sa kanyang paaralan na may dalang dalawang baril at tatlong magazine na may tig-15 bala bawat isa. At sa loob naman ng kanyang bag, mayroong apat na Molotov cocktail o dalawang boteng nilagyan ng gasolina para gawing bomba. Nang makarating sa paaralan si Costa, kaagad niyang binaril ang security guard. Matapos nun, habang naglalakad siya sa pasilyo, pinaputukan niya ang tatlong babae. Nang makarating sa history classroom, mula sa pintuan ng silid-aralan, binaril naman niya ang isang guro. Pagkatapos, ibinaling niya ang tingin sa mga estudyante at saka nagpaputok muli. Matapos nun, dalawa pang silid-aralan ang kanyang pinasok at pinagbabaril. Natapos lang ang kanyang pamamaril nang makarating siya sa hangganan ng pasilyo palabas ng paaralan. Pagkatapos ng ginawa niyang krimen, tumawag na siya sa mga pulis. Ako si Costa Kecmanovic at binaril ko ang ilang mga tao. At maliban sa tawag na ginawa ni Costa, marami ring natanggap na tawag ang mga pulis mula sa iba't ibang tao patungkol sa pamamaril sa paaralan ni Costa. Kaya dahil sa mga ulat na yon, mabilis na pumunta ang mga pulis sa nasabing paaralan sa pangunguna ni Veselin Milic, ang head police ng Belgrade Police Department. Pagkarating, tumambad sa kanila ang nagkalat na mga bangkay, mga sugatan, mga nag-iiyakan at mga natatarantang mga tao. Kaya ang ilang mga rumispondeng mga pulis at ambulansya ay agad na inasikaso ang mga sugatan at wala ng buhay na mga katawan. Batay sa naitalang mga biktima, may 7 babae at isang lalaking mag-aaral na nasa pagitan ng edad na 12 at 14, kabilang ang security guard na unang binaril ang mga nasawi. At patungkol naman sa mga nasugatan, ayon sa ulat ni Danica Grujicic, ang Serbian Ministry of Health, na mayroong 6 na mga mag-aaral at isang guro ang naitala, na kung saan isang babaeng mag-aaral ang sumailalim sa isang operasyon dahil nagtamo ito ng malubhang pinsala sa utak. At ang ikalawang mag-aaral ay nasa kritikal din na sitwasyon. Samantala, naaresto naman agad ng mga pulis si Costa na kasalukuyang nasa playground ng paaralan. Na sa mga oras na yon, hindi nanlaban si Costa, bagkus iniyuko niya ang kanyang ulo at ibinigay ang kanyang mga armas. Matapos ang pangyayari, batay sa pag-imbestiga, ang pamamaril na naganap ay matagal nang pinagplanuhan ni Costa. Ito ay nasa humigit kumulang na isang buwan. Sa katunayan, gumawa pa siya ng sketch na nakasulat sa isang A4 sheet.
Ang sketch ay parang isang bagay mula sa isang video game o isang nakakatakot na pelikula na nagpapahiwatig na siya ay nagplano ng detalyado ayon sa mga silid-aralan at kung sino ang dapat patayin. Ang ilan sa nakasulat sa A4 sheet ay mga target na dapat barilin na tinawag niyang targets to be eliminated first. Makikita rin sa plano ang mga listahan ng mga silid. Ito ay ang mga 72, 73, 74. Kabilang din sa sketch ay ang mapa ng paaralan kung saan siya magsisimulang pumasok at lumabas matapos ang kanyang pag-atake. Samantala, matapos maaresto ni Costa ayon sa batas, hindi siya maaaring maikulong. Dahil ayon sa batas ng Serbia, ang batang nasa edad na 14 na taong gulang ay hindi maaaring mapailalim sa kriminal na paglilitis bilang isang may sapat na gulang. Kaya maiiwasan ni Costa ang pagkakakulong, ngunit kailangan niyang sumailalim sa malawak na psychiatric evaluation upang matukoy ang kanyang katinoan. Dahil doon, ipapadala siya sa isang psychiatric clinic at isasailalim siya sa toxicological test. Maliban doon, maaaring ilipat si Costa sa isang espesyal na lokasyon o sa isang saradong institusyon upang sa ganon, ang potensyal na pag-atake o paghihiganti laban sa kanya at sa kanyang pamilya ay maiiwasan. Samantala, inaresto at ikinulong ang 48 taong gulang na ama ni Costa sa kasong Serious Crimes Against General Security. Dahil batay sa pag-imbestiga, nang hinalughog ang bahay, bagaman lumabas na ang mga armas ay legal, nakalak sa isang safe na may combination code, at kahit na hindi matukoy kung paano nalaman ni Costa ang code, responsibilidad pa rin ng ama ang mga baril na ginamit ng anak. At patungkol naman kung paano natutong bumaril si Costa, siya ay isinasama ng ama sa pangangaso. Kaya maaaring doon natutunan ni Costa ang patungkol sa paghawak ng baril. Batay naman sa maaaring motibo ni Costa, ayon sa isang Serbian parent na nagpost sa Twitter, maaari umanong nabuli si Costa kaya nagawa niya ang mga bagay na yon. Sa kabila nun, hindi pa rin tinukoy o inilabas ng mga pulis sa publiko kung ano ang dahilan ni Costa sa ginawa niyang krimen. Samantala, matapos ang karumal-dumal na krimen, ang gobyerno sa Belgrade ay nagpahayag ng 3 araw na pambansang pagluluksa mula May 5 hanggang May 7, 2023. At inihayag din ng Ministro ng Edukasyon na si Branko Ruzic na ang lahat ay maglalaan ng ilang minutong katahimikan sa lahat ng paaralan sa buong bansa.
Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Jen Concha from Marikina, Heidi Sapungan, Marilyn Idanan from Las Piñas, Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, Amal Samenjo from Dubai, April Joy Binabise, at ang new subscriber na si Lizelle Esler. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Kosta Kecmanovic. Ako po si G, maraming salamat.